Simulan ang bawat umaga ng may tamang patnubay. Pakinggan ang gabay.
Evangelista Paul Mortiz.
Beth Flores po, bumabati po sa inyo. Alam niyo ba, March 1 na, may gulay.
Wow.
March 1 na. Ang bilis-bilis ng panahon, ano? Parang kamakailan lang nag-celebrate tayo ng Pasko, tapos naging Hearts Day, tapos ngayon po, March. O, yan na. So, kamusta po kayo mga kaibigan on a Trusting Tuesday? Nawa ay patuloy tayong lumalapit at lumalago sa Panginoon at nagtitiwala sa Kanya. Kayo po ay nakikinig sa programang Gabay. Dito po yan sa 702 DZAS. Kung kayo po ay nakikinig gamit po ang inyong transistor radio or PM radio, at kayo po ay narito sa Luzon, nakukuha niyo po yung program mula sa 702 DZAS sa One Corporate Center. Pero kung kayo po ay nasa Visayas at Mindanao, maaari ang nakukuha yung program ay yung pong galing sa DYVS mula po sa Bacolod. At kung kayo naman po ay nakikinig sa pamamagitan po ng Facebook live stream, real time tayo, real time sa Pilipinas, real time din po sa mga bansang inyong kinalalagyan. So thank you so much for tuning in sa program and always nagbablock kayo ng time para po dito. At ang dalangin natin sa loob po ng 30 minutes na magkakasama tayo. Meron po kayong pulot na aral, dagdag kaalaman, bagong topic ang pag-uusapan natin uli ngayon. At siyempre, mga encouragement para po lalo tayong lumago sa ating kaugnayan sa ating Panginoon. At huwag pong kakalimutan, ang FEBC o ang DZAS ay member po ng Kapisanan ng Broadcaster ng Pilipinas.
Sige po, diyan po kayo saan man kayo naroon sa bawat bahagi ng buong sanglibutan. Diyan po kayo, dito po naman kami. Palatuntunang gabay, sumasapit po sa inyong pakikinig sa ganitong oras, ganitong himpilan ng radyo DZAS 702 ng Far East Broadcasting Company. Nanggagaling po sa taluktok ng One Corporate Center, Ortigas. Araw-araw po yan. Naglalayong kayo hatda ng mga bagong kaalaman, makalangit na mga awitin, at siyempre po naman, mensahe mula sa salita ng Diyos, ang Biblia, na naglalayong kayo'y bigyan ng isang hamon at isang gabay.
Ito po si Beth Flores Gabay Library. At ngayon pong March 1, Meron pong bagong theme ang ating pong FEBC program. Ang ating pong theme, Sentro ng Pag-asa. O yan. Ang ating pong theme verse, Romans 12:12. Magalak kayo dahil sa inyong pag-asa, magtiyaga kayo sa inyong kapighatian at palaging manalangin. May bago rin po tayong tip, <laughs> bago tayong topics rather, na pag-uusapan. Ito maganda, tips for providing your grandparents with effective care. Ayan. Sinulat po yan ni Christy Butler. Kinuha po natin sa homecareassistance.com. At syempre, kilala niyo naman po ako. Pag may nakita kong interesting topic, magre-research pa ako ng additional. Naglalagay tayo ng mga dagdag kaalaman. Okay, so bakit ito ang pinag-uusapan natin? Alam niyo ba na ang March 11 to 18 ay Grandparents Week? Ayan ha, para sa lolo at lola. Yay! Ito po ay Proclamation number 757 na signed noong 1996 ni President Fidel V. Ramos. Kaya ito naman po ang ating pag-uusapan simula ngayon at sa mga susunod na araw dahil sa kulturang Pinoy, pamilya po ay mahalaga. At sa kulturang Pinoy, ang mga lolo at lola ay mahalaga. So ang pag-aalaga nga daw po sa ating lolo at lola ay magandang paraan upang magkaroon ng bonding sa kanila at makasiguro ng kanilang safety. Pero maaari din itong magdulot ng emotional at saka physical stress. Totoo po yan. Kaya kinakailangan na maglaan tayo ng panahon upang makadevelop ng isang magandang manageable care plan at kailangan tayong humingi ng tulong if we need to. So, sabi po, ang unang-una pong nakalagay dito, get tips from doctors. Kumuha daw po ng mga tips sa mga doktor dahil nga po sa mga nakakahawang mga sakit at ilang severe medical condition na kadalasan po ay tumatama sa mga seniors, kailangan makipag-usap po sa doktor. Kung meron ha, ang iyong lolo, yung doktor ng lolo at lola, upang makadevelop kayo ng isang daily care plan at kung kinakailangan, baguhin o i-rearrange ang ating tahanan. Makakatulong ang doktor na magbigay ng tips kung paano makakaiwas upang makakuha pa ng mas mga deadly virus. Maiwasan ang mga accidents na nagdudulot ng mga bali sa buto o head trauma at mabawasan ang risk na mag-develop ng ibang chronic health conditions. So, ang pagsama daw po sa regular doctor's visit kasama ang iyong lolo at lola ay makakatulong upang makakuha ng mga information upang lalong maglagay ng extra effort upang mapanatiling in good health sila lolo at lola.
Marami pong iba't ibang age-related conditions na maaring maging challenging para po sa ating mga seniors na mamuhay independently. Ngunit karamihan po kasi ng mga challenges na kanilang kinaharap, eh madali lang daw pong i-manage kung ang kanilang pamilya ay nakahandang tumulong din sa kanila. So, ang pag-aalaga po ng ating mga seniors, lolo at lola sa Pilipinas, oma at opa sa Germany, di ba? Mamita at papito yung tawag ng iba, ay isang value na ginagawa natin bilang mga Pinoy. Simula pa noon, ang pagiging close family ay isang value na pinahalagahan natin hanggang sa pagtanda. So, simula pa po ng maliit pa ako, nakita ko na po ang lolo at lola ko, mga magulang ng Daddy Paul. Sa katunayan, marami akong happy memories na kasama sila. May panahon po na nasa amin sila at may panahon din na nasa mga tito ko sila, mga tito Celso. Subalit, mas gusto pa rin nila yung sa probinsya. Mas gusto pa rin ng mga lolo sa probinsya. Nakasama naman po yung kanilang bunsong anak ng Tita Emmy namin. At ang ilan pa pong mga anak nila na nakatira doon sa paligid ng bahay sa Quezon. At noong naging mag-asawa na rin po kami ni Nes, dahil bunso po siya, kami naman po ang tumira sa kanilang bahay upang maging kasama naman po ng mga tatay at nanay niya. Si Nes po ang nagmamanage ng pag-aalaga sa tatay, lalo na po kapag nagki-chemotherapy siya noon sa veterans. Dahil nag-uopisina siya, alam niyo po, nagbabayad siya nag-aalaga sa tatay habang ito ay nasa ospital. At noong namatay na tatay, si nanay naman po ay pinapili namin kung saan siya niya gustong tumira. Pinili niya po sa mga 4 na araw at sa amin naman ng 3 araw sa aming tahanan. Very independent po kasi ang nanay at masayang dumadalaw sa aming bahay upang makasama naman niya po yung mga apo niya. At kahit minsan po may mga kwento patungkol kay ate at naririnig din sa ate yung kwento patungkol sa amin, nagkasundo po kami ng ate na hindi namin papatulan <laughs> ang mga kwento ni nanay. Basta pag-uusapan namin yung mga kwento, kami mismo ang mag-uusap patungkol doon. At sa totoo lang, hindi po kami nagkaaway ng ate ko at hanggang sa ngayon, okay na okay kami. Mahal na mahal ko yung ate ko. Totoo po yan. At ngayon kami na mismo ay seniors. Ayan. Kami na rin po ang nag-iipon ng pera para sa aming pagtanda.
Ang dalangin kasi namin sa Diyos ay hindi kami matulad dun sa mga tinatawag na grumpy old men and women. Alam niyo po yun, yung laging nakasibangot ng mga matatanda. Dahil nga po wala na po silang ginagawa. So nabuburyong po sila sa buhay, sumusungit naman din po sila. Yun lang naman po ang dahilan bakit nagiging grumpy sila. Salamat sa Lord, may gabay para po na pinagkakaabalahan si Daddy. Di ba po? Totoo yan, may mga evangelistic crusades, may mga speaking engagements. Kaya ho laging masayahin ho ang daddy ko. Hindi ho yan grumpy. At may mga seminars at trainings din po kaming ginagawa ni Pastor Ness para hindi rin po frozen yung aming isipan. At being involved and active makes us young. To be honest with you, ngayong bumababa na po yung mga alert levels, nagsisimula na naman pong pumasok yung mga speaking engagements. And I believe ganun din po sa Daddy. Alam niyo po, yun yung mga aspeto na lalong nagpapanatiling young and active ang bawat isa sa atin. Lalo na po tayo mga seniors na we have to keep our minds active. Alam niyo mga kagabay, masarap tumanda na kasama natin si Lord, di ba? Yun po yung maganda. Maging blessing at encouragement tayo sa mga younger believers. Huwag tayong maging grumpy. Huwag nating taasan ang ating expectation sa kanila. Huwag natin silang itulad sa atin. At pag hindi nila tayo nagaya, nagagalit, naiinis tayo at nagiging judgmental. Yun po yung nagiging grumpy. <laughs> Kaya nga po kami, natututo kami ng Kuya Nes na dapat extend our space for grace, continue to encourage the young believers. They may be different in their own mindset, pero naisip po namin, it's best to encourage young believer. Lalo niyo po, if we do that, lalo po nilang makikita sa ating buhay na kahit po sa ating pagtanda, may pag-asa tayo kasi kasama natin si Lord. O, di ba? So, I'm talking to us seniors, natatanda rin tayo, di ba? Tatanda, lilipas din tayo. So, ang magandang tanong, anong legacy ang naiwan natin sa ating mga mahal sa buhay? Ito po si Beth Flores ng Gabay Library.
Amen. <laughs> Anak, ang sikreto ng para hindi ka maging grumpy old man, no resignation sa iyong gawain. No retirement pala, no retirement. Hindi ka magre-retire. Amen?
Patuloy po tayo sa ating pagbubulay-bulay at sa mga sandaling ito ay pagbubulay-bulayan natin ang isang napakahalagang katotohanan patungkol sa ating Panginoong Jesus. Kung kaya't si Jesus ay ano sa pagsusuma pa sa ating pag-aaral, si Jesus ay Diyos. Amen. Evangelista Paul Mortiz, kumusta na po kayo? Mag-aral na po tayo. Opo, si Jesus ay Diyos, kaya isang persona. Juan 1:1. Sa simula noong panguna, bago pa na-create ang world, naroon na si Salita. Kasama ng Diyos si Salita. At si Salita ay Diyos. Wow, glory. Dahil isang Diyos si Salita, ay anong maliwanag na ginagawa ng tao sa isang Diyos? Pangalawa, dinadalanginan siya na isang Diyos. Amen. Gawa 7, 56, 59. Sinabi ni Stephen, tingnan ninyo, nakikita kong bukas ang langit at nakikita ko ang Son of Man sa kanan ng Diyos. Sumigaw ng malakas ang council ng mga relihiyosong Pharisees. Tinatakpan nila ang kanilang mga tinga at sabay-sabay nilang dinaluhong si Stephen, kinaladkad nila siya at pinagbabato. Inalagay ng mga saksi laban kay Stephen ang mga damit sa paanan ng binatang si Saul. Habang binabato nila si Stephen, nagpray siya, Panginoong Jesus, tanggapin po ang aking espiritu. Lumuhod siya at sumigaw malakas, Panginoon, patawarin mo po sa kasalanan ito. Pagkasabi nila nito, nalagutan siya ng hininga. Dramatic na katotohanan, amen. Patuloy po tayo, hindi lamang yon. Siya pala ay hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. Revelation 17:14, lalabanan nila ang tupa at matatalo sila ng tupa. Kasi siya ang ano, ang Panginoon ng mga Panginoon at hari ng mga hari. Revelation 19:16, nasusulat sa robe at sa hita niya ang pangalang Hari ng mga hari, Panginoon ng mga Panginoon. Amen. Amen. Glory to the Lamb. Wow, ang ating Panginoong Jesus, ang hari ng mga hari, Panginoon ng mga Panginoon, Diyos at hari ng mga hari, kung kaya't Panginoon ng mga Panginoon. Kung kaya't dapat talaga siyang sambahin. Glory to the Lamb. Evangelista Paul Mortiz, musta na po kayo? Amen na na.
Amen po. At talaga namang ano yun, he's really God who became man para po sa atin.
Mm-hmm.
At minsan kasi, hindi natin talaga magagrasp yung truth na yon. Di ba minsan, na ano ko nga po, minsan sabi ko, parang namang masyadong fairy tale ata to. Pero, when you look at the historical Jesus, tingnan mo siya, dun sa concept ng history, makikita mo yon, lalo na yung mga ang tawag natin, extra-biblical na mga sources, makikita mo talaga na there was a man who came, his name was Jesus. Pag tinignan mo siya from the historical point of view, there was a man who really lived on this earth named Jesus who died on the cross. At, ang maganda doon, ang nagkagulo sila kasi nabuhay siyang mag-uli. Di ba da?
Mm.
In fact, nakita ko yung recent sa Netflix eh. Yun yung isa sa mga favorite ko na movie na ang story doon, yung isang Roman centurion, nag-investigate siya kung talagang nabuhay ba ang Panginoong Jesus at that era, that particular time. At nakita ko siya sa Netflix, sabi ko, I would like to watch this again. Kasi that movie gave me the understanding dun sa mga tagasunod ng Panginoon at that particular time. Na ano yung feeling mo nung nakita mo ipinako sa krus ang iyong master, ang iyong teacher. Tapos all of a sudden, 3 days after, nagpakita sa iyo ang master mo at nakita mong nabuhay siyang mag-uli. And that is the very thing that revolutionized si Peter, di ba, Dad?
Mm.
Revolutionized sa buhay ng mga disciples, that even Stephen was willing to die for Jesus. Kasi naranasan nila yon, nakita nila yon.
Correct.
Of all, ang Panginoong Jesus lang talaga ang nabuhay mula sa libingan.
Mm-hmm.
And that has proven him to be God.
Mm-hmm.
And God was pleased with his offerings. Kaya, pag titingnan mo yan lahat, sabi ko, hindi yan yan. May impact yan sa buhay natin kung maniniwala tayo dun sa ginawa ng Panginoong Jesus dun sa krus ng Kalbaryo para sa atin. And the more we will appreciate, di ba, Dad? The more we will appreciate what Christ has done for us.
Mm-hmm.
Yun yung dapat na laging ano, dapat hindi, kaya nga lagi ko nga po sinasabi, huwag nating ayan na naman ako. Babalewalain, tama ba, Dad?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ang ginawa ng Panginoon para sa atin.
Yes, grabe talaga yan. Pag binaliwala mo yung ginawa ng Panginoong Hesus, kung anong tinanim mo, yun ang iyong aanihin.
Mm-hmm. Totoo yun.
At saka hindi, wala nang sisihan yan, di ba? Pagdating natin, kasi nakita na natin how God, in all His mercy, pinahayag ang pag-ibig niya sa atin since creation.
Mm-hmm. Correct. Oo.
So, pag bumalik na ang Panginoon and we will all stand before Him dun sa white throne judgment, isa lang ang question dyan eh. Tinanggap mo ba ang ginawa ng Panginoong Jesus dun sa krus ng Kalbaryo?
Mm-hmm.
Yun yung pinaka-crucial question. Di ba, no, Dad?
Correct.
So, dapat talaga ready tayo mga kaibigan, mga anak. <laughs> Kasi may senior na ako eh, no?
<laughs>
Kahit nga po sa clinic, eh, yung mga pasyente ko doon, oh anak, kaya mo ba to? Anak, gaya, gaya. Parang natatawa sila minsan, ang tingin nila, oh, pasensya na kayo ha, nagsermon na ang lola nyo. Yung ganon. Kasi, or minsan, God has given me opportunities to pray for them as well. So, let's continue to be good testimonies of that. No, Daddy, let us continue to declare God's goodness. Kasi we serve a God who is a living God. Di ba po, Dad?
Mm.
Di ba, Dad? O, pray na tayo, Daddy.
Okay.
Let us pray. Panginoon, maraming maraming pong salamat. Thank you, Lord, sa iyong kabutihan. Thank you, Lord, for your faithfulness sa amin. Salamat po na ikaw po ay laging tapat at sapat sa amin. At tunay po, Panginoon, ikaw lang ang sentro ng aming pag-asa.
Yes.
<laughs> Wala nang iba pa, kundi sa iyo lang, Panginoon. So Lord, salamat. Dapat dalangin po namin sa mga listeners namin. Talagang mature kami dun sa aming kaugnayan sa iyo. At yung kaugnayan na yun, Panginoon, lumalago sa aming buhay. At binabago ang aming buhay, ang aming mindset, upang maging katulad ng Panginoong Jesus, Christ-like and Christ-minded. Lord, today po sa aming mga kaibigan na today is their special day. Una, kay Michelle Castañares Atendido, salamat po sa kanyang buhay. Patuloy mo po siya, Panginoong, palakasin. I-bless mo po ang kanilang pamilya. Dalangin namin, Panginoon, continue to always embrace her with your love. Ganun din po, Panginoon, kay Pastor Nuli Caigas. Thank you, Lord, for her life. Dalangin his life, Panginoon. Dalangin namin, ikaw po ang gumabay sa kanila ni Ate Pearl at saka po yung mga kanila pong school, yung Aletheia sa Ligao. Pagpalain mo po yon. Kay Inan, salamat po sa buhay ni Inan Malanes. Sila po ng Ate Tess, ikaw po ang siyang gumabay sa kanila. Ganon din po kay Kuya Mau, ganon din po kay RK. Ganon din po, Panginoon, kay Kilaminda Nesia at kay Royal Nesia. Salamat po sa kanilang buhay. Thank you, Lord, that ikaw po din ang gumagabay sa kanila. Panginoon, sa amin pong mga kaibigan na hindi po man namin nabanggit, mga listeners namin na today is their special day, ikaw po ang siyang gumabay din sa kanila. I-bless mo po sila, Panginoon, ng todo-todo. Yun po ang dalangin namin. At sa aming mga pamilya na dumadaan sa mga pagsubok ng buhay, Ikaw pa rin po, Panginoon, ang aming maging katatagan. At sa iyo po kami manangan dahil ikaw po lang ang talagang sentro ng aming pag-asa. Maraming, maraming, maraming pong salamat.
Amen. Panginoon, salamat po sa katotohanan na nasulat na sa robe at kahit sa hita ng Panginoong Jesus, ang pangalang Hari ng mga Hari, Panginoon ng mga Panginoon, nasulat na po. Dapat din namin isulat sa aming mga puso na siya nga ang Hari ng mga Hari at Panginoon ng aming mga ng Panginoon, at siya'y aming sasambahin sapagkat siya lamang ang aming, ang tanging daan, kaya kami nakarating, tanging buha, katotohanan kung kaya't hindi kami naligaw, at hindi lamang iyon, at siya ang buhay na aming tinanggap mula sa Kanya nang kami nagtiwala sa Kanya. Salamat po, dakilang Diyos. Wala po kaming dapat ipagmalaki sapagkat kayo lamang, Panginoon, ang Hari ng mga hari, Panginoon ng mga Panginoon. Katungkulan namin na ikaw ay sambahin sa Espiritu at katotohanan. Huwag po ninyo kaming lalampasan. Sa pangalan ni Jesus, ito po ang aming dalangin. Amen and amen.
Kung ang Panginoon po ang hari ng mga hari sa ating buhay, o definitely, dapat siya lang ang nasusunod sa ating buhay. O, di ba, Dad? Hindi na tayo makikipagtalo pa. Susunod tayo sa Panginoon kung anong naisin ng Panginoon sa atin, anong plano niya sa ating buhay, anong nais niyang mangyayari sa ating buhay.
Talaga, hari siya.
Susunod tayo.
Kay Panginoon siya.
Di ba? Di ba, Dad? Yun talaga. So, choice yan.
Talaga, yun lang talaga, anak.
Choice lang yan. Choice lang yan. Pipiliin natin yan. Piliin lagi ang Panginoon. Ito po si Beth Flores, lagi po nagpapaalala.
Amen.
Life is not a series of chances. It is a series of choices.
Amen. Habang mahininga pa bawat isa sa inyo na nakikinig, pumili na kayo ng tama.
Amen po.
Sa ngalan po ng ating Panginoong Jesus na ating sinasamba, niluluwalhati at pinaglilingkuran, at sa pamamahalang teknikal naman ng kapatid na Reggie Villena,
At Aruel Mendoza po, kasama po ating Gabay Barkada, Eileen Valdez, Abing Lindo, Chris Rosete, Wenmark Balatukan, kasama po sa Prodtech ng Kuya Reggie, JV Tabua, Nathaniel Peralta, Benjo Morano, sa BXE naman, Rafi Bardoquillo at Nals Pagator. At syempre po si Jericho Flores dito sa aming tahanan.
ito po naman ang inyong lingkod, Evangelista Paul Mortis, nagsasabi, kapag si Jesu Kristo ang inyong gabay, hindi kayo mawawalay kailanman. Pagpalain po kayo ng Diyos, paalam sa ngayon, ngunit hanggang bukas na muli sa isa na namang gabay.
Iyong narinig ang programang Hatid ay Patnubay, Gabay.